Labing apat po na mga tauhan ninyo nandito sa amin ngayon. Ang kanilang reklamo, eight months na po nagugutom ang kanilang pamilya nang dahil sa inyo pong palusot na inyong kumpanya na hindi pa nakakasingil, which is wala kaming pakialam dapat dyan. Wala dapat silang pakialam.
Yes, sir.
Four din po silang nandito sa pangunguna po ni Mister Rosario De Leon and Jojit Apostol. At sila po ay humihingi ng tulong na makuha po yung sahod nila.
At tingnan mo naman, nakalagay, he's fed up.
<laughs>
Fed up yan, oh, tama. Oh.
Na daw po siya.
Fed up na fed up na siya sa mga problema itong kapalpakan.
Dahil nga po, walong linggo na nga naman daw po kasing atrasado yung sahod nila, Idol Raffy. Magdadalawang buwan na.
Sir, sino si Sir Rosario? Kayo po, kasama si Sir Georgette. So ang inyo pong problema, walong linggo, so dalawang buwan po, sir.
Opo, sir.
Jeez. Ano pong dahilan bakit atrasado pong sweldo nyo?
Ah, uh, sir, eh, laging nag-aantay sila ng koleksyon. Pag walang koleksyon, sir, walang sahod.
Ay, hindi nyo problema yon. Dapat meron mahaba ang P C nila. Dapat meron silang savings, meron silang pera na pangtapal muna for the meantime habang hindi pa nakapagbayad ang kliyente. Hindi po pwedeng gamitin dahilan yan.
Oo nga po, sir. Eh.
Ah, yun pong reason.
Opo.
Ma'am Baby, magandang hapon.
Ah, okay, sir. Good afternoon po rin.
Pero hindi masyado magandang hapon ko po, sir. Ma'am, kanina pa. Pero sige, subukan natin.
Opo.
Baka gumanda.
Yes, sir. Sobra.
Baka gumanda dahil sa inyo po.
Hindi nga po.
Ma'am, labing apat po na mga tauhan ninyo nandito sa amin ngayon. Ang kanilang reklamo, eight months na po nagugutom ang kanilang pamilya nang dahil sa inyo pong palusot palagi dyan. Not you, mama, not you specifically. Palusot na inyong kumpanya na hindi pa nakakasingil, which is wala kaming pakialam dapat dyan. Wala dapat silang pakialam.
Yes, sir.
Bakit, ma'am?
Ah, yes, sir. Kasi delay din po kasi yung collection namin, sir. Kaya medyo nade-delay din po yung sahod namin.
Ma'am, ma'am, sinabi ko na po yan paulit-ulit dito, pati yung DOLE, nag, nagbitaw na po ng statement, you cannot use that excuse.
Pero ngayong, opo. Mm, yes, sir. Sabihin ko po kay bossing, sir, nagawan po niya ng paraan po. Hindi lang po sa collection.
Pag hindi niyo po nagawa ng paraan yan, pasasara ko po kayo.
Huwag po muna, sir. <laughs> Sige po, sir.
Hindi nga, ma'am.
Actually, sir, nandito po ako sa B D O ngayon po. Maghulog po ng partial po namin sahod. Hindi naman po, hindi po kaya ng lahat yung buong sahod po. Nagpadala po sa akin ngayon si Bossing. Andito po ako ngayon sa B D O para withdrawin. Tapos, ano po, papadala ko na rin po ngayon din.
Well, pag-aralan niyo po, tingnan niyo po kung saan yung problema, bakit mabagal po yung pag, uh, yung pagkolekta niyo po ng mga uh, receivables ninyo. But that should not be the problem of your people.
Okay po, sir.
Yung mga tao ninyo nakapag-provide na ng kanilang serbisyo, dapat mabayaran sila on time. Tama ba, ma'am? O tama ako o tama talaga?
Yes, yes, sir. Tama po.
Oh.
Opo, sir. Tama po.
So, correct.
Empleyado rin po ako, sir.
So, kailan po sila sa sweldo, ma'am?
Tama naman po.
Ah, ngayon po, dito po ako ngayon sa B D O, sir. Papadala ko po yung kahit konting pasahod po ni boss na pinadala sa akin.
Like magkano po yung konti?
Binagit
Magkano po yung konti?
ang um, iba-iba kasi, sir, kasi yung kabuuan po ng isang linggo, tapos panibagong partial na po ulit.
Unacceptable po mo yan, ma'am. Wala bang pera? Maisanla man lang mga alahas yung boss mo? Hindi ako nagbibiro. Oh. May benta man lang, may sanla yung bahay. Kasi there was a time, Sherry, hindi ko alam kung ikaw ng co-host ko doon, si Nina, yung isang uh, may-ari ng security agency, uh, sinanla niya yung kanyang diamond ring.
Mm, opo.
Pambayad lamang. Totoo yan. The following day, pumun- after na makausap ko dito sa radyo, pumunta agad ng sanlaan, sinanla yung diamond ring. Dalawang siksing niya sinanla. Then may pang sweldo kinabukasan. Hum- kaya nga humanga ako doon. Babae pa ate yung may-ari, operations manager. Di ba? Kasi hindi naman kasalanan talaga ng mga tao. So ma'am, ikaw wala ka bang pansanla? Ma'am,
<laughs> Hindi naman po ako owner, sir, kaya hindi naman po pwede mag-abono.
sa bagay.
Meron naman po, sir, sinasanla si boss yung laman sasakyan. Pina, eh, pinaghahanap namin, pinahanapan nga po namin ng buyer, sir.
Oh, magsanla mo.
Tinutulungan lang po namin si boss.
Ah, sige, ano bang, ano bang klase sa sasakyan? Baka ako na po maghanap. Ano?
Hammer, sir.
Hammer! Hammer!
Hammer.
Ang yaman ng boss mo, Hammer!
Opo. Hindi po, sir. Binayad lang po yun ng kliyente po namin.
Ah, pinambayan lang.
Hammer! Ang ya, milyon-milyon yan. O ano pa?
Binayad lang po, sir, ng kliyente po namin kasi wala rin pong, ano, may bayad na lang pong cash.
Hammer, ano pa? Ano pang sasakyan? Ano pang sasakyan meron kayo dyan, si boss? Hammer.
Ah, uh, yun pa lang po, sir, yung binanggit po sa akin ni boss sa amin.
Par- Ferrari, meron? Lamborghini, meron?
Ay, wala po, sir. Yun lang po yun.
Ano pa ba yung sasakyan na na-expose sa customs?
Yung pong binayad si boss.
Bugatti, meron?
Wala. <laughs>
<laughs> Ano sabi? Baka saraw. <laughs> Pag saraw, saraw.
Yun lang afford namin.
Kasi may bibili na agad si Aeronautics para may pansweldo na. Bibilin daw niya. Ma'am, gusto ko po bukas magsasweldo na sila. Ha, ma'am?
Um, opo, sir, basta once na may collection naman po, automatic naman po ulit.
Hindi, wag na po muna yung collection, ma'am.
Pero advice ko rin po kay boss.
Wag na muna collection.
Opo.
Kung, avail- kung anong available money that you have.
Yun nga po, advice ko rin po kay boss na ano po.
Ma'am, agad-agad. Gusto ko bukas meron po, ma'am, ha?
Opo, sir.
Maghanap kayo ng mga sandaan today.
Inform ko po si boss, sir, ha? O baka nakikinig po siya.
Oh, I'm sure yung bo- bossing mo dyan, baka may mga nakapatek, baka may patek dyan, o Rolex, tumakbo na dyan sa sanlaan. Pinakamalapit sanlaan, di ba?
Opo, sir.
Oh, good. Asahan ko yan. So bukas, so sir, bukas magsasahod kayo ng partial.
Sige po, sir. Advice ko po si bossing ngayon po. Thank you, sir.
Oh. Sige. Ah, salamat po, ma'am, ha? Usap tayo ulit bukas. Saan ba kayo mga nakatira?
Sa S M M O A, sir.
Saan po?
Sa S M M O A.
Sa M O A.
Opo.
O, ano po?
Stay in po kami.
Stay in po. Yung iba po stay out.
Iba, stay out. Ano pong pinamasahe niyo papunta rito?
Nangutang, sir.
Akin ang wallet ko. Bigyan natin ng ano. Ilan ba kayo, sir? Ha?
fourteen po.
fourteen po, sir.
fourteen, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Okay. Tig one thousand sila pamasahe. Kasi
Thank you po.
Thank you po.
nangutang pa pala sila. Di ba? Ayan, bigyan mo sila tag-iisa. Sir, ah, bukas samahan namin kayo doon sa agency para mabayaran sa inyong kumpanya, mabayaran kayo, ha? Ng two months sweldo niyo. Okay, sir. Sige po. Punta ko kayo doon kay Odette, ha? Okay.
Sir, ah, pwede, eh, yung mga benefits po namin kaya.
Eksakto. Kasama na po yon. Ayusin natin, ha? Bukas.
Nilalapit.
Lapit natin. Pagpunta natin bukas doon, meron may taga-dole para i-supervise yung bigayan. Baka may mga kailangan pakisabihin, ha? Okay. Salamat po sa pagpunta.
Salamat din po.
Salamat po, sir.
Thank you po. Thank you.